Dito po tayo kay Ate Mila ko. Alamin po natin yung asking price ng kanyang siling sultan, siling Taiwan, sigarilyas, pipinong puti at pipinong bakla. May talong din siya. Ayan po. Ayan. Ito. Good morning, Ate Mila.
Good morning.
Ate Mila, ang dami mong Taiwan na magaganda. Oh.
Opo nga, sir. Kaya lang po, eh, napakamura.
Ayan po, dating po. Napakamura. Magkano ba ang Taiwan natin asking price?
Kawawa po yung namimitas, pati itlog at saka singit ng mga babae. Nagkakati na, namumula na, nakakahanga na.
<laughs> Mag magkano yung Taiwan natin ngayon?
Ang asking na lang ay forty, ang tawad ay thirty-five.
Ay, napakababa naman. four hundred per bundle. Bakit bum- ay, saan galing ba yan?
Ay, tiyang kulong-kulong pa dumating ah.
Dami.
Ayaan, yaan Laur.
Laur. Kadami ng Taiwan, no?
Laur, ito Kalaanan.
Oh, box.
Yung mga nauna na, may Estrella, may Rizal, may Palayan, may Bongabong, may Pantabangan.
Kala, Laur, Kalanan. Nako, da. Sab nagsabay-sabay kaya.
Eh, sabay-sabay namunga.
Kaya pala, ano eh, kaya mura. Bagsak presyo po ang Taiwan natin. Eh, yung pipinong puti natin.
Pinong puti, asking ko ay thirty, ang tawad ay fifteen.
thirty. Yan. fifteen ang ta. Kalate ang tawad, ah.
Lahat bumababa, pati po pante bumababa na, gabi-gabi.
Yung sigarilyas natin. Ayan, kaganda naman na nagbabundle ng sigarilyas mo.
Ay, eh, bawal po dito ang pangit. Pag pangit, pinauwi ko na.
Ayan. Ayun, good, very good. Eh, magkano nga yung asking price ng sigarilyas?
Ang asking ay one twenty, ang tawad ng da- Ay, Pipino, halika, magpena mano ka, sarado na lang.
Kaganda, oh. Kaganda ng sigarilyas, oh.
thirty.
Kaganda. Eh, yung sultan mo, ano, Ate Mila?
Ah, Sultan mo, natuloy sa ninety malaki. Sinlaki ng bayag ng kabayo.
<laughs> Siling sultan.
Kaya ilan?
Natatawa ako. Kagaling mag, mag, ano, mag, magsagot tong aking ate.
six hundred.
Kaya paborito ko, te. Ate Mila, tong talong mo.
Ah, yung talong ko, eh, wala pa tumatawad ng tayo kasi suko.
Ano ba talong yan?
Alex to.
Magkano? Magkano turing dyan?
Eh, ang turing ko ay thirty-five. Hindi sila natawad.
thirty-five. Yan po. Uh, magaganda po yung ano, yung mga gulay ng aking ate. Ayan, oh. Uh, tapat lang po siya nila Madam Abel. Ayan, ayan ang, ang entrance. Ayan, mayroon pang dumating na napakaraming ano, napakaraming Taiwan. Ayan, oh.
Dalawa Pilipino.
Salamat, ate ko maganda.
Ay!
Ito kay Totoy Bibo. Ang ganda ng patola nyo. Pati ng kanyang ano, tong bonitong ampalaya. Ganda, oh. Totoy Bibo, good morning. Kaganda ng patola mo, magkano asking price niyan? Magkano?
Eh, twenty boss ang asking eh.
twenty. Napakamura lang po, sariwang sariwa pa. Eh, yung bonito natin.
Ha?
Bonito.
Natin, ayan, twenty-five.
twenty-five, yan. Dito po yan nasa pwesto ni Ate Helen. Napakaganda ng kanyang ano. Gandang-ganda ako sa ano niya. Dito sa patola niya.
Dito tayo sa kumparing John John ko. Alamin natin presyo ng kanyang papaya, okra, ampalaya, upo, pati sitaw. Good morning, pare kong pogi. Are, ano yung upo mo? Ano yung upo mo? Balag, gapang?
Gapang yun, gapang ay balag.
Balag yan? Magkano ang asking price?
Eh, eighteen.
eighteen yung ano, yung gapang.
Yung gapang, ano,
O, sampu lang gapang nga itong ano, balag, eighteen. Dito yan sa parang John John ko. Eh, yung papaya natin.
paya, fifteen.
fifteen. Napakamura ng papaya niya, kagaganda po.
Hindi, ano na eh, marami na sa'yo, te, mababa na sa'yo.
Oh, ito ng ating ano.
twenty.
Tre, ano?
twenty.
twenty, mura din okra. Anong sitaw to?
Ano yan, yung Bulacan yan.
Bulacan. Magkano yung Bulacan White?
Mababa lang.
Magkano nga?
Ano lang, fifty lang.
fifty. Ito nga ampalaya natin. Ano ba yung ampalaya na yan?
Yung mistisa yan.
Mistisa, na medium, no? Magkano yung ganyan asking price?
Eh, ano, twenty.
thirty. Yan. Ah, kaya bumaba yung papaya, maraming sayote, ano?
Oo, mamura na sa'yo.
Kasi ito yung ano, eh, alternate ng ano eh. Uh, alternate nito yung ano, sayote, lalo na pag sa tinola.
twenty po, twenty.
Ako ang ginagamit ko ano eh, sayote para madaling lumambot. Pero mas maganda sana rin to. Okay. Salamat, pare ko. Yan, dito po ulit tayo. Dito ulit na ko eh, kay Ate Sally. Dahil kasi hindi ko kasi maiwasang di sila ano, i-update. Dahil napakaraming gulay sa kanila eh, oh. Katulad itong talong na to. Napakaganda ng talong niyo. Oh. Oh. Paano hindi mo i-update yan? Tapos napakarami niyang sigarilyas. May sitaw din, may Taiwan din, may siling panigang din. Saka andi dito yung dalawang, andi dito yung dalawang kaibigan ko. Ayan. Kaibigan ko. Ayan. Ito.
Ako na.
Ayan. Good morning.
Maganda ka pa sa umaga.
Good morning, Ate Sally ko. Yan. Ito, isa sa mabait, masipag na sakadora. Ayan. Ate Sally, good morning.
Ay, hello po, good morning po.
Ay, maganda yata yung design ni Ate Sally. Ah, kaganda ng talong mo. Anong talong to?
Ay, ano yan? Mucho.
Pareho mucho yan.
Ay, hindi po ito propelica.
Ito, sabi na nga ito, propelica, mahaba kasi na manipis. Magkano yung propelica? Asking.
Ito po, forty-five na tuloy.
Oh, four hundred fifty na tuloy na isang bundle.
Oo, yung mucho natin, four eighty.
four eighty, mas mahal yung mucho kasi mataba siya. Sa maganda rin, oh. four eighty. Eh, yung ka, ano natin, kalabasa nga ba?
Yung twenty-five po daw sa kalabasa
twenty-five, yon. Ang dami mong sigarilyas, oh. Magkano sigarilyas?
Sandal lang po ako
Uh, uh, bumaba din ano. Tapos ang pinakamura yata ngayon yung Taiwan eh.
Taiwan ako, Diyos ko, thirty-five, forty.
<laughs> Wala, wala halos sa kalahati, no?
Wala na
thirty-five, forty, biro nyo.
Wala, hindi ako pagka ganun, wala nang mati.
Biro nyo isang bundle, four hundred, three hundred fifty. Maganda kasi pag pinapatuyo eh, no, yung pang ano, sa longganisa. Eh yung panigang natin,
Ay, yung ganong klase, twenty-five, twenty-seven,
twenty-five. Yan na ang ating panigang, twenty-five.
malalaki po yun.
Oh, malalaki. Oh.
Mababa.
Pero yung ano, yung, yung sitaw mo, ano ba yun? Negro ba yun?
Ano, mega, mega.
Mega, yung mega na, you know, sitaw.
Yung pong ganong kahaba, sixty lang. Pakahaba po nun.
sixty. Ito, magaganda yung ampalaya yung malalaki. Oh. Magkano to?
Ano po, forty-five, forty, ganun.
Ay, forty-five, forty-eight. Napakamura naman. Ayun, oh. Gaganda ng, ng ano, ng ampalaya, pero forty-eight, forty-eight, forty-five. Bumaba ba yung mga gulay natin?
Bumaba po lahat ng
Ayan.
nakakalungkot.
Nakakalungkot nga, kawawa naman yung mga farmers natin, pati mga sakadora natin.
Mas lalo yung Taiwan, wala nang natin.
Oo nga eh. Ang dami kasing Taiwan, no? Kahit saan, ano? Oh, kahit na yung mga bisita natin, malungkot eh, no? Yung, yan, katulad, bisita yung malungkot. Malungkot din, ha?
Magdadala ko lang bumili.
Ha?
Nagagabal doon sila. Dala nila isang dangang palaya sa
Ayan. Ay, kaya pala maganda yung ampalaya, no? Galing Gabaldon. Tapos maganda pa yung nagdala, ano? Si Madam, oh. Madam, gaganda ng ampalaya niyo po. Kasing ganda niyo po, oh. Oh, ang ganda, ano? Ano ba ang pangalan niyo po?
Venus.
Oh, Venus pa ng kagandahan, ano? Yeah, yeah. Maganda yung ampalaya.
Maganda yung may dala.
Maganda yung may dala, pati pangalan, napakaganda. Venus, eh, di ba?
Ganun sana.
Sagisag ng kagandahan, Venus yun eh. Yan. Salamat, Madam Venus. Salamat, Ate Sally.
Makikita ko sa upload niya sa YouTube.
Yan.
Nanonood ka ba nung ano niya? Yung vlog niya? Oo, nanonood pala sa'yo.
Ayan. Mamaya makikita niya, masasabi, maganda pala ako sa video. Mas maganda, pero mas maganda siya sa personal, ano? Ayan. Salamat, Ate Sally. Ito po kay paring alam ko may Sophia. Ano, sarap ah. forty. forty po ang per kilo, four hundred per bundle ang Sophia. Yan po, kanina po punong-puno yung gulay ni Ate Sally dito. Eh, nagpamigay po siya ng ayuda. Ayan, naubos. Ayuda, <laughs> ayuda. Ayan, na, naubos eh, no? Yung dalawang kaibigan kong macho, kapopogi, oh. Yan, napakamura ng ating ano, pecha. May dose pa, mustasa, ganun din. Oh, napakamura ng mustasa, oh. dose. Napakamura ng pechay pati mustasa ngayon. Baksak ang presyo. dose, dose pa.
Ito naman kay Konsiato yung saluyot. Tanong natin. Konsiato, magkano yung saluyot natin ngayon?
Sampu.
Sampu pa rin. Napakamura sa talbos ng kamote.
Sampu, otso.
Sampu otso sa talbos ng sitaw.
Ay, yung tatlo bente.
Tatlo bente. Napakamura, no? Kaganda naman ng manika dito. Ayan. Salamat, Konsiato. Kapitan Ato pala. Salamat. Dito yung kamatis natin, yung malaki, one twenty. Yung medium, one ten. Ayun, kagaganda po ng kamatis dito. Galing po ng anto ng Vizcaya. Isang mapagpalang araw, Cabanatuan kong mahal. Sa lahat po ng ating mga kapalengke, sa aking mga kapwa Cabanatueños, I'm proud to be Cabanatueño. Welcome po uli sa ating YouTube channel, Dante V, Mister Palengke. Muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan, ang boses ng Palengke, Dante Viernes po, ang Mister Palengke ng Cabanatuan City. Ngayon po ay July twelve, araw po ng Biyernes. Isang araw na naman po ng pagtatanong ng mga asking price o yung mga turing ng mga sariwang gulay na katulad po na nakikita nyo sa ating video na dumadating dito sa ating baksakan. Dito lang po yan sa ating pinakamalaking baksakan ng gulay sa lalawigan po ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan Vegetable Trading Center, Palengke ng Sangitan. Samahan niyo po akong tanungin ang ating mga kasamang kaibigan sa Kadora, sa Kadoro, upang ma-update po tayo sa mga presyo ng kanilang mga gulay dito araw-araw dahil araw-araw po tayo nag-update ng video dito. Kaya kung bago lang po kayo sa ating YouTube channel, Dante V Mister Palengke, please don't forget to subscribe. Sana po habang nanonood tayo, i-subscribe po natin ang ating video para alam niyo po ang presyo dito sa ating baksakan. Araw-araw, pwede rin po natin bigyan ng isang magandang like at share ang ating video para naman po sa iba nating mga kasamahan. Kaya tara, let's mag-update na po tayo. Muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan, ang boses ng Palengke, Dante Viernes po, ang Mister Palengke ng Cabanatuan City. Update na po tayo.
Po, alamin po natin yung presyo ng kamatis. Kaganda ng kamatis niya. Ito po yung napanoodan ko sa F B ko na naglalakad sa daan eh. Sa, sa highway. Ewan ko saan daan yun. Kasama ni Madam Ella ata. Ayan. Ang ganda po ng, kalama, ng kamatis niya. Oh.
Kamatis. Kamatis na mahal.
Mahal eh. No? Neba, mahal ngayon eh. Wala kasing kamatis dito eh, no?
Wala pa, mga Agosto pa yan.
Agosto pa yan. Ito, Vizcaya ito, no? Madam, magkano ngayon Vizcaya, Vizcaya natin? Asking lang.
Yung big po, one three five.
one three five.
one two zero sa medium.
Talagang, oo.
Sa small po, ninety.
Ayan yung nakita ko naglalakad sa mahabang daan ng ano, no? <laughs> Naliligaw yata. <laughs> Sa F B. <laughs> Yan. Salamat, madam. O, time check po natin, nine forty-seven. Kasalukuyan po nagdadatingan ang napakaraming gulay dito sa aming baksakan ng ano, ng gulay dito sa palengke ng Sangitan. Mga ganito po, alas nuwebe po. Kung gusto niyo makakuha ng magagandang gulay, alas nuwebe pa lang, alas diyes, alas onse. Nagdadatingan po yung bulto-bultong uh, klase ng mga gulay dito sa ating baksakan. Ayan po, kasalukuyan nagdadatingan. Meron tayong kalamansi, uh, talbos, upo, patola. Yung kalamansi, alamin natin, kaya lang, ibababa pa lang. Ayan, ito kay Biang. Tingnan natin to.
Gumano kasi siya ngayon eh.
Madam, magkano yung kalamansi natin ngayon? Oh, medyo bumaba po siya, two four. Dati two seven, two five, two six. Ngayon, two four. Yan, si Madam Ibiang, oh. Bumaba po yung ating uh, kalamansi ngayon, two four. Yan pa po. two four po, kalamansi natin kagaganda. Ito, meron pang magandang kala, ano, kamatis, oh. Gaganda ng kamatis, oh. Vizcaya pa rin, wala tayong dating dito sa sa Patag, eh. Puro Vizcaya yung kamatis natin, eh. Ano, kaya mura yung Taiwan, napakarami namang Taiwan, kaya medyo baksak yung Taiwan natin. Mura, oh. Ayan, si Boss John John pala yung andito dito. Good morning, Boss John. Boss John, magkano na yung kamatis? Oh, yan, medyo nasa ganun pa rin siya. Ah, naka-fix po siya sa one twenty, one three, one four yan. Pero to one two. Bali, one twenty-four isang kilo. Kagaganda naman ng kamatis. Kakikinis po. Oh.
Itong Taiwan, baksak na baksak. Ay, yung labong natin, magkano? two fifty, yan, mura din. Medyo dadami na. Halos yata lahat ng gulay ngayon bumaba. Oh. Kamatis lang ang mahal. Pati yung sigarilyas yata, eh, no? Yan, sit, ultimo sita, bumaba, eh, no? Yan, dito tayo kay Ate Luz, oh. Ang daming gulay natin. Good morning, Ate Luz.
Good morning.
Ate Luz, anong ano yan? Anong ampalaya yan?
Galaxy.
Ito naman Galaxy kanina, mestiza. Ito, mag oh, mag-green.
Oh, Galaxy. Mag-green yung Galaxy.
Magkano yung Galaxy natin ngayon?
Baba nga eh.
Magkano?
thirty-five lang.
Ay, mas mura pa sa mestiza, no? thirty-five, oh.
Eh kasi ano na siya.
Kamura.
Pero yung magagandang bago, nakakanapan ng fifty, forty-five.
Oh, pero
Eh ito naman kasi, eh matandang puno na ito. Milyon na napagbilan nito.
marami na ba?
Oo, napakara.
Sulit, sulit na, sulit na.
Oo, milyon na napagbilan ni...
Ayan, oh. Ay, huwag na, huwag na, baka maputol.
Tignan mo't magmaganda naman.
Oh. Oh, etong sito natin, anong variety nito?
Ito, Bulacan.
Bulacan White, magkano?
Bulacan naman, ang bentahan ngayon, fifty-five fifty.
Baksak din, ano?
Bumaba talaga.
Ito sa ano to?
Negro Star.
Maganegro.
Ganon din, pumaparehas din.
O, tingnan mo. Baksak yung ampalaya, pati yung sitaw, no?
Lalo yung Taiwan.
Oo, oh, tayo.
thirty-five forty.
Wala, alas pamigay na lang, ano? Eh, eh, yung siling panigang natin.
Bumaba, laki na. Ayan, tuminag, twenty-seven.
Ayan, yung tumilag naman yung ano, yung, etong patolang palikpik.
Paligpik, twenty.
Ayan, oh.
Okra rin, bumaba.
Magkano yung okra?
Eh, dati nag-sixty. O ngayon, fifteen. Di ten.
Pinsin, oh nga, no?
<laughs> Di twenty.
Ang laki. Ang laki nang nawala, ano?
Laki na yung binaba. Papaya lang.
Eh, yung sultan natin siling, ano, yung maganda.
Yung Sultan, eh yung ganong itsurang matandang puno. sixty, sixty-five, seventy. Ate Nelly po, fifty na lang po yan.
Mababa din, ano?
thirty po yung maliliit.
Isa lang ibig sabihin, bumaba lahat ng gulay, ano?
Oo.
Okay, July, ano? July, ano?
Kalamansi, tumaas.
Kalamansi, medyo, ano, mangat.
Ah, dalawang libo, dalawa, dos, dos, ano, two, four.
Oh, two four, oh, two two, two four, yan.
Eh kahapon bumaba, laki ng binaba.
Magkano yung kalamansi?
Nag one seven kahapon.
Eh, anong oras yun?
Kapananghali.
Ayun, pag umano, bumababa. Oh, maganda pag umaga daw.
Umaga maganda. Dito po, thirty na lang.
Okay, salamat, Ate Luz. Maraming salamat. Dito kay, ano, kay Bessie po, napakaganda ng kanyang pipinong bakla, oh. Pipinong bakla, pati itong kanyang papaya. Tanong natin. Sayang eh. Sayang yung update. Pati yung okra, tanong natin, oh. Yan, oh. Si, ano, si Coracha. My friend, magkano yung ano mo ngayon? Pipinong bakla mo?
Oo, oo. Video mo naman mga poging
Ha? Magkano?
Na, na, nabingi na ako. Nagsalita na, hindi ko narinig. Ngongo kasi. Magkano, best friend? Hindi, tawa naman tawa, wala ng boses.
Alam ang boses.
Oy!
Ah, alam boses.
Magkano yung bakla?
Alam boses.
Magkano yun? Ayan, lumapit na ako.
Di ba?
Yung bakla, fifteen. Eh, yung papaya mo sa unahan.
Kaya, di ba nila eh.
Yung papaya mo sa unahan. trese. Etong okra.
Quince.
Oh, bumaba din yung okra, oh. Eh, yung t-shirt na yan.
one fifty.
Mahilig ka sa black, ano? Oh, mahilig. Maputi kasi siya, kaya mahilig sa black. Yan. Tanong natin yung talbos. Magkano yung talbos ng sili natin ngayon? Totoy Mola.
Ah, ano lang yan? fifty.
fifty, napakamura. fifty per kilo. Yan na. Talbos ng sili, fifty per kilo. Meron pa dito, yun, oh.
Meron, konti lang kinuha ko.
Ayun. Yan, ang dami pong gulay ang dumadating. O, tingnan nyo naman mga kagulay, yung mga dumadating dito, mga sariwang gulay. Ayan, oh. Ang dami. Ayan, ang dami, oh. Kaya dito na po kayo sa Cabanatuang Mamalengke. Mga lakal, mga kaibigan ko dyan sa Manila, Bulacan, Pampanga, Zambales, Bataan. Dito na po kayo mamalengke. Makikita niyo pa po yung magagandang tindera natin, oh.
Napakarami po kamong gulay dito.
Oh, napakadami naman. Mura pa, sariwang sariwa. Tuloy nyo, bonito, magkano yung bonito natin?
Ang bonito, bench.
O, tingnan niyo, halos ipamigay lang. twenty-five, two hundred fifty per bundle. Anong talong to?
Mucho.
O, mucho, magkano yung mucho?
three fifty.
three fifty. Makikita niyo pa yung magagandang tindera dito na hindi tumatanda. Pero, pero may mga edad na po yan, ha? Pero parang hindi tumatanda. <laughs>
Ilang taon ka na? sixty-five? Ah, matanda ako, sixty-five ako.
Oh, ti-, oh, tingnan mga line of six, parang mga forty plus lang. Oh, oh ayan, oh. Ganda ng talbos ng sili. Si Poleng. Dito kay Tokayo Dante ko, may nakita ko sa kanyang ano, pechay, ang pechay. Pati ano, beans. Alamin natin ha, update na natin yung mga Taiwan eh. Yung beans na lang, pati pechay, mustasa. Ito, may dumadating pa siyang isang ano, isang ganyan, no? Puro beans, oh. Talagang di ko na mabot Tokayo. Ay, good morning, sir. Yeah. Taga saan ba, sir, galing ng gulay? Ha? Oh, Gabaldon. Kagaganda ng gulay ng Gabaldon, ano? Oo. Boss, magkano yung ano natin, yung beans natin?
twenty-five lang, boss.
Beans, eh, yung pechay.
Sampo.
Mustasa.
Parehas lang, sampo.
Ah, ano kasi ito, ah, medyo hindi maganda siya, kaya sampo yan, no? Pero yung maganda dito, alam ko, fifteen. Ito kaya Dante yan, ah. Ito kaya itong upo mong balag.
Itong balag, twenty-two.
twenty-two. Yan. Salamat, Tokayo. Sana araw-araw ganyan yung Tokayo ko.
Ayan po, bumahabo ng mga gulay dito sa ating baksakan. Napakadami. Sobrang dami. Ito muna tayo kay Ate Gloco. Tanong natin yung kanyang pusong saba, pati ano, ah, galyang na gabi. Ate Glo, magkano yung ano natin, pusong saba? Asking price. Ha? Ay, napakamura. Bumaba na talaga yung pusong saba. Dati nasa two hundred, one eighty ito ngayon, fifteen na lang. one fifty po isang bundle. Eh, yung sa galyang natin, fifty-five. Ayan, oh. Ayan, oh. Dito po yan kay, uh, kay Ate Glo, ah. Dito meron po tayong mais na, tanong natin kung puti o dilaw. Bossing, good morning. Ito, poging-pogi ito. Naghahanap ng girlfriend eh. Magkano yung, ano natin mais na yan? Dilaw, puti?
Puti po.
Magkano yung puti ngayon? thirty-five yung puti, eh, yung dilaw? thirty. Yan na. Sa nagtatanong po ng mais na puti, thirty-five, dilaw, thirty. Baka may siya shoutout siya. Maiyahin naman. Yan ang sinasabi ko sa'yo eh. Pag ano eh, sumisingit ka ngayon, papa-shoutout na. Ay, ay, maiyahin po. Ngayong araw po ng Sabado, napakadaming gulay dito sa aming baksakan. Ay, ito, dito, tanungin natin yung gulay Bagyo.
Ano ba, boss ko?
Good morning, sir. Eh, magkano ba yung luya natin maganda?
one three lang, boss ko.
O, bumaba din, ano? Pinaka, ano, maganda natin, one three. Sa luya po, one three. Eh, dito sa gulay Bagyo, naubos na rin yung tinda kanina. Punong-puno ito ngayon, naubos na. Alas diyes na po kasi. You know. Alamin natin repolyo, labanos, sayote, patatas. Yan. Yan, dito tayo kay Boss Jay. Good morning, Boss Jay. Medyo ubos na agad na. Maaga pa lang, ubos na yung gulay natin, ano? Magkano ngayon yung repolyo natin, Boss Jay?
Ganito po sana lagi.
Oo nga, eh, sana nga. Yung repolyo, magkano ngayon?
seven fifty po.
seven fifty.
Ay, two fifty po ang isa.
At, ano, two hundred fifty per bundle.
two hundred fifty per bundle.
Itong labanos, two hundred sa patatas.
two hundred po. seven ten, seven twenty.
seven twenty sa sayote.
two twenty.
Yan, ano. Ganyan sana, maaga pa lang, ubos na agad, ano? Okay, salamat, Boss Jay. Good morning, Ate Mayan.
Yes.
Ate Mayan, anong kalabasa to?
Ah, Gracia po.
Magkano yung grasya natin?
Ah, twenty lang po.
O, twenty per kilo yung grasya. Oh. Eh, yung papaya mo, magkano?
Ah, ayan po, ang tawad thirteen.
trese. Yan na, puntahan niyo po ulit si Madam ano, Mayan. Gising na, buhay na buhay ulit sa pagtitinda. Matagal kasing nawala ate. Itong labong natin.
Yung labong po, twenty-two lang po.
twenty-two. Anong sitaw to?
Ah, galante po.
Galante, yan. Magkano yung galante?
forty na lang po, lumang puno.
forty. Mura yung sitaw ngayon, ano?
Opo.
Lahat ng klase, variety ng sitaw, mura. Itong sigarilyas.
Oh, one hundred po.
one hundred. Yan. Maraming salamat, Madam Mayan.
Okay po.
Maganda yun nasa likod mo.
Opo.
Yun nasa likod mo. Taga, taga, ah, si Madam Raquel. Yeah. Salamat.
Meron na yan.
Tanong natin, ito maganda yung ano, sibuyas na puti oh. Kaganda naman ang sibuyas dito. Madam, kaganda ng sibuyas mong puti oh. Magkano puti natin ngayon sibuyas?
Maliit sa atin.
Yan. Magkano puti natin sibuyas ngayon?
five fifty po.
Ay, bum- bumaba yata, ano?
Tumaas po ah.
Tumaas ba? Na, dati ba magkano?
May four hundred lang po dati.
Ano ba yung six hundred? Yung pula ba?
Opo.
Ah, yun.
six twenty ang pula.
Ayun, six, yung pula six twenty. Ngayon four fifty yung puti. Yan, oh.
Maliit yan ah.
Uh, salamat.
Ay!
Andito po yung alias Pogi ng Cabanatuan, si Omeng. Totoy Pogi po ng ating Cabanatuan. Omeng, ah, boss, kamusta na boss? Hindi ba mapalagay?
Walang naglalagay.
<laughs> Huwag naman gano'n. Ay, boss, magkano yung ano natin patulang kinis?
Ay, lagak lang po yun eh. Hindi ko po alam kung parang two five daw po yata nakuha.
Ah, okay. two five, oh, two five. two hundred fifty.
Oh, ito pa, tumayo ka pa.
Ito, tong Suprema, tanong natin kay Boss Junjun. Alam ko medyo baba uli yung Suprema natin eh.
Dito, tatanggalin ko.
Ah, nagbibilang ng pera mamaya. Huwag natin istorbo yun, baka malito. Boss Junjun. Boss Jun, magkano na yung mustasa? Ba- baksak, presyo, pechay, quinse rin. Naku, natuto pala yung kanina na ano natin doon. Nabalitan, si, sampu po yung pechay, yung mustasa, quinse. Baksak po yung presyo ngayon ng ating mustasa sa pechay. Oh, yeah, pati yung Taiwan, oh. Napakamura. Ayan, baksak po yung ibang gulay. Yan po, ha, malawak po yung paradahan natin dito sa baksakan. Ha. Kung mamamalengke po kayo, mangangalakal dito. Ano, yan. Sir, baka may shoutout ka.
John Mark.
Si, si Kilabot, Kilabot. Uh, shoutout ng shoutout na nakatalikod pa.
Naka-live yan, oy.
Ay, ayaw naman tumingin ni John Mark Kilabot.
Ah, shoutout daw kay, ano, ang pangalan? John Mark Kilabot. Kay John Mark Kilabot ng Bantog Norte.
Yun. Yun, John Mark Kilabot ng Bantog Norte.
O, pangturong po.
Tropang Turumpo ba? Yan. Ayan po mga kapalengke, ang ating pinakalatest asking price update ng mga sariwang gulay po na bumabagsak po dito sa ating pinakamalaking baksakan ng gulay sa lalawigan po ng Nueva. Ito po yung Cabanatuan Vegetable Trading Center, palengke ng Sangitan, na nasa Barangay Magsaysay Norte na pinangungunahan po ng ating mabait, masipag na kapitana ng barangay, si Mayra Lopez. Kaya mga kapalengke dyan, kagulay dyan sa Manila, Bulacan, Cavite, Bataan, uh, Pampanga, at kung saan man, Laguna. Dito na po kayo mangalakal ng gulay nyo. Sisiguraduhin ko pong napakamura ng gulay at sariwang-sariwang gulay. Muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan, ang boses po ng palengke, ang Mister Palengke ng Cabanatuan City po, Dante Viernes po. See you po again tomorrow. Bye-bye. God bless us all po. Ang aking idol.
Ayun pa kamo yung sa palaya.
Ayan.